Yun mga kascoopy, una kami ngayon ni Justin Boy sa diversion. So, ano, pahangin muna si Justin dahil napasuan daw siya sa bahay nila. So dito kami ngayon mga kascoopy, oh, sa gilid ng kalsada. Tapos dito yung ano, yung palayan. So galing kami nagwashing ng motor. So sakto nakita ko ni Justin pag alis ko. So ayun, nakasama siya. Ayun, malinis na oh. Malinis na yung Scoopy natin. So makintab na Just Scoopy. So, dito mga kascoopy yung ano, mga tambayan ng mga malalaking sasakyan. So dito sila namamahinga dahil ano, malaki yung parkingan. So ano, malawak dito sa diversion, ang tambayan. Sa wakas wala nang ulan ngayon. Kanina panay ulan, anong isang araw pa. Sunod-sunod. So ngayon ay ano, mag alas 6 na. So si Justin practice daw siya magmotor. Oh, bagay daw. Bagay Just, bagay. Kaso di pa tungkad Just, no? Di pa kaya. Ambulansya oh. May ano, emergency. Magsha-shoutout din tayo sa ating mga followers sa Facebook page, yung mga sumusuporta sa atin. Pasalamatan natin silang lahat sa kanilang pagsuporta. Shoutout pala kay Noy Alvin Malasaga, kay Gigi Las Marias, kay Kuya GB, Christopher Banalo. Shoutout din kay Junjun Diaz Jr., yung nasa ano ngayon sa Cebu. Tsaka kay ano, Nelson, kay Bibi. Shoutout din kay Paring Marjon Mendez diyan sa Cebu. Shoutout din pala kay GR Balasabas, yung kasamahan natin diyan sa Cebu. And shoutout din kay Daryl Salazar. So, ayun. Update lang tayo sa ating mga followers, sa ating mga subscribers sa YouTube tsaka sa FB. At pasalamatan natin sila dahil sila ay sumusuporta. Shoutout din pala kay ano, Steel Fabrication.
So ayun o, mga ka-Scoopy, nakita natin yung ano natin, ka-Scoopy natin na si Raven. O, nakita kami dito sa diversion. So sumakay siya ng ano, ng tricycle. Nung nakita ko, bumaba daw siya doon sa ano, unahan para puntahan tayo.
Oo.
Ito yung lagi kong kasama sa ano, pagsisimba. Paglinggo. Nagsisimba kami tuwing alas 6 ng gabi. So lagi itong nagsisimba, maka-Diyos. Ating ka-Scoopy natin na si Raven. So ayun mga ka-Scoopy, dahil medyo madilim na, ayun o, alas 6:30 na pala. So uwi na kami. So ayun o, si Raven, ano apelyido mo, Ben?
Ha?
Ano apelyido mo?
Guantek. Ako si Raven, mga Guantek, mga ka-Scoopy.
Si Raven Guantek. Ayun o. So ayun, uwi na kami dahil ano, medyo madilim na. God bless sa lahat. Bye bye.